Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyo lahat. This is Chin Rodriguez from Maestra Ganda Channel, a faith healer, also tarot reader. So ngayong hapon, natutugyan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is weekly gabay for the month of May 13 hanggang May 19 for the sign of Virgo. So Virgo, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices ng spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanin man kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Virgo signs ang ating mahagilap. So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see what is the messages advice sa iyo ng ating angel spirit for the sign of Virgo. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Virgo signs ang ating mahagilap? So let's watch this. So there's a Three of Wands. So there's a something waiting. No? There's a waiting for a result, a waiting for a ship. May mga bagay na hinihintay ka, and because this is the result, no? Kumbaga makukuha mo na yung resulta. There's a travel, guys. And because there's a Page of Pentacles for investment or something, intuitions. No? Kumbaga tama yung iniisip mo, tama yung intuitions mo, tama yung inner voice mo, no? So let's see what is additional messages. So there's a Five of Cups. So something regret, disappointment. May mga bagay na parang pinagsisinisihan mo or pinanghihinayangan mo sa ngayon. So let's see. And of course, there's an information with the Nine of Pentacles with the blossoming abundance. So may mga bagay na lalago, lalakas, no? Maaring kumbaga mamamayagpag ang iyong finances. So let's see. So there's an information with the Devil card. Oh my God, there's the devil. Hindi nawawala yung the devil with Virgo. Bakit kaya hanggang ngayon? So may something a negativities or toxicities or something a black magic involved. So there's the Wheel of Fortune. So there's a good luck. Umikot na yung kapalaran, no? Kumbaga may mga bagay na parang papabor na sa'yo, may mga bagay na suswertihin ka, may mga bagay sigurong inoolats ka ngayon pero iikot din yan. Waiting mo lang. Ah. So there's a Three of Wands for the King of Wands by control, and there's a vision. So, kumbaga tama yung ano mo, no, suspetsya mo. Parang may ganon. Kumbaga, nagkakaroon ka ng gut feeling or something na, kumbaga kailangan mo nang umalis, kailangan mo nang magpakalayo-layo. Ganon. Sinasabi na, oo, ito na, may resulta na. And because there's a judgment for a wake-up call. So, kumbaga, ginigising ka na. Or kumbaga parang, kumbaga ina-alarm ka na ng ating gabay, no? Na you need to pay attention sa kung ano yung iniisip mo, kung ano yung nangyayari sa paligid mo. Kumbaga, there's a something judgment for Inner calling, no? Kumbaga, pag ano, parang inuusig ka, no? Parang inaano ka na, you need to move or something, taking actions, no? Kailangan mo magkumilos, kailangan mo gumalaw. And there's a Ten of Cups with the happiness, no? Kumbaga, nagkakaroon ka ng something gut feeling kasi may mga bagay na parang kumbaga, hindi na isa sa katuparan, no? Kumbaga, there's a something disappointment. Kumbaga, ninanais mo pero kumbaga hindi man na yun ang pinunto na mabigay sa'yo, pero may bago opportunity na naipagkakaloob sa'yo. So let's see what is the Nine of Pentacles. Nine of Pentacles represent what? Nine of Pentacles represent the Moon card. So there's a truth reveal. And there's a dream coming true. Matutupad daw yung pangarap mo. May mga bagay na ilalantad at ilalahad sa iyo dito. At ipapakita yung mga bagay na kailangan mo nang makita. And the Devil is the Ten of Pentacles. So there's a long-term success and long-term investment. So ibig sabihin dito, kumbaga, napapalibutan ka ng toxicities or something negativities or may mga bagay or tao na naiinggit behind your back. May mga bagay na hinaharang niya para kumbaga tumumal or kumbaga bumagsak ang iyong business or negosyo, hanap buhay pang matagalan, ganon. Kumbaga gusto niya mawala sa iyo lahat, no? Let's see what is the Wheel of Fortune. The Wheel of Fortune is the Two of Wands by choices. So may mga bagay na pipiliin mo dito. May mga bagay na pagdidesisyonan mo. So let's see what is the Three of Wands and of course the King of Wands. There's a Knight of Cups with an offer. No, there's an offer and of course sinasabi dito na maaaring parating na. No, there's a development. No, may mga bagay na mangyayari na. May mga bagay na makukuha mo na. So let's see what is the Page of Cups and the Judgment. So there's a Nine of Cups with the wish fulfillment. So may mga bagay na maisa sa katuparan na. May mga bagay na mailalahad na dito. May mga bagay na ipagkakaloob sa'yo. Parang ginigising ka sa katotohanan na you need to pay attention on your dreams, on your goals, and on your desires. So may mga bagay na, kumbaga, mag-pay attention ka sa kung ano man yung talagang plano mo o talagang hangarin mo. No, doon ka tumutok. So let's see what is the Five of Cups. And of course, the Ten of Cups represent the justice, karma. No, there's a good karma coming in for you. Alam niyo guys, ha, sunod-sunod tong reading na to na ito ha, sunod-sunod tong binabasa ko ngayon na puro karma. Bakit? Ngayon linggo na to, kumbaga may something karma and the justice will be served. And because there's the Three of Swords. See, I told you, maraming tao na kumbaga naiinggit behind your back, na kumbaga gusto nitong harangin or gusto nitong kumbaga hindi mo matupad yung mga pangarap mo. Kumbaga may mga bagay dyan or sa paligid mo na kumbaga kapag nalaman yung mga pangarap mo or plano mo, pwede nilang sirain yon in other way, in other aspect or something. Kumbaga gano'n, may mga paraan or may mga gagawin sila para lang magulo ka. May mga paraan sila kung paano nila sisirain, no, ang iyong mga plano. So let's see what is the Devil card and the Ten of Cups.
So there's a Chariot card, so something movement and actions, no? Kailangan mong kumilos, kailangan mong gumalaw na umalis sa sitwasyon at umalis sa mga taong toxic sa paligid mo. So let's see what is the Wheel of Fortune and the Two of Wands. And of course, there's the Seven of Wands, protect your power, protect your energy. No? Kailangan mo ng protection dito kasi may mga bagay dito na nangyayari na, nagaganap na, no? Minamalas ka na, inoolats ka na. So kailangan mo pang, kumbaga, kailangan mo nang umikot yung kapalaran, no? Lagi ka na sa part na down part eh, na downside, no? Nandun ka sa part na parang lagi ka na lang nabibigo, lagi ka na lang nasasaktan, lagi ka na lang naiipit sa sitwasyon, lagi ka na lang, kumbaga, alam mo yung cycle na paulit-ulit kasi may mga bagay na hindi mo inaayos, no? Kailangan mo ma-close yung chapter na yun para magtuloy-tuloy, no? Parang pagdaloy yan eh, ng tubig. Ito yung dadaloy yung tubig, diba? Dadaloy yung tubig. May something nagbablock ng eksena kaya hindi siya nagtutuloy-tuloy. Tapos may magbablock na naman ng eksena kaya hindi nagtutuloy-tuloy. Kailangan mo makiklear yung boundaries mo. Nang sa ganun tuloy-tuloy yung ganap or pagdaloy ng eksena sa'yo. And kasi sinasabi dito with that Hermit card, this is a spiritual problem and this is a spiritual awakening. This is the spiritual analyzations. So may mga bagay na parang kini-clear out sa'yo about sa spirituality na you need to pay attention. So may mga bagay na nagaganap sa'yo na spiritual lang ang makakasagot sa lahat ng kaganapan sa buhay mo. Kaya huwag ka magtataka bakit nagkakaroon ng kaalatan, pagtumal, pagbagal. Lagi kang napupunta sa sitwasyon na naiipit ka, lagi kang napupunta sa sitwasyon na parang minamalas ka kasi may mali pa sa sistema. So let's see what is additional messages for the outcome. So there's the Four of Wands with the celebration. At the end of the time, makukuha mo kung yung mga bagay na dapat mong gawin. No? Parang mapipinpoint mo siya. Na parang matutuklasan mo with the Eight of Cups. No? There's a moving forward. Doon ka na, kumbaga, makikita mo na yung ano, diba? Ito yan, no? Makikita mo na yung stairs or hagdanan patungo dun sa tagumpay na yon. Kumbaga, nakikita mo na yung, parang nagkakaroon ka ng something clue. No, there's a something clue. Pero there's a Eight of Cups, marami ka na nasayang na opportunity, marami ka na nasayang na mga kaganapan sa buhay mo. Kumbaga, this is the moment na you need to moving forward, no? Yun yung sinasabi ko kanina na, kumbaga, nagkakaroon ng blockages na, kumbaga, kaya hindi mo na isa sa kapatid o hindi natutupad kasi there's a something, a negativities, no? So let's see additional messages about sa career. So there's the Page of Cups, there's an intuition, and of course, there's an information na marami ka pang dapat tuklasin, marami ka pang dapat malaman, marami ka pang dapat maunawaan, marami ka pang dapat, kumbaga, matuklasan, no? Kumbaga sinasabi dito, dapat uhaw ka sa mga kaalaman, ganon. There's a Two of Pentacles with a balance. So, kailangan mo maging balance pagdating sa finances, career, and love life mo. Ibig sabihin dito with the career, finances, and resource of income, kailangan mong malaman, no, kung paano mo magiging balance ang iyong finances, kung ano yung nagiging komplikasyon, kung ano yung nagiging problema o sanhi ng Paglaki ng mga problema, ganon. So let's see, what is additional? Mamaya, di ba, kumbaga pagdating sa business, trabaho, negosyo, hanap buhay mo, kumbaga may lason, no? Yung palang lason na yun ay yung kaibigan mo. Yung lason pala na yun, yun yung partner mo. Lason pala dun, yun yung taong pinagkakatiwalaan mo. Yun yung kailangan mong malaman na mayroon na, kumbaga, nagsisilbing anay, no? So let's see what is additional messages about sa love life. Ang pinaka, ano sa love life mo is the Knight of Swords. So there's a success driven, no? Kumbaga may mga bagay na magsasucess ka pagdating sa pag-ibig. Kumbaga sinasabi sa'yo dito, kailangan mong tumuloy-tuloy. Huwag kang makikipag, kumbaga paligsahan or huwag kang makikipag-usap sa mga tao sa paligid mo na alam mong, kumbaga magiging ano eh, parang kumbaga magugulo lang yung mga plano mo, no? Or yung mga bagay na ginagawa mo, or huwag kang makinig sa mga sulsol or parang bulong nila. No, marami dyan sa paligid mo na parang kumbaga lilinlangin ka para lang magulo ka. Ganon. Kailangan tuloy-tuloy lang pagdating sa love life. There's an Ace of Cups for a new offer. May bagong pag-ibig na papasok dito. Dito papasok ang panibagong eksena. So kailangan mong matuto na hindi dapat nakikinig sa mga ibang tao at mga tao sa paligid mo. Kailangan mo susundin yung sinasabi ng puso't isip mo. So let's see additional messages about naman sa health. So there's the Seven of Pentacles with the harvest time. So there's a consequences or something, kumbaga paying off. Na kung ano yung ginawa mo, yun ang aanihin mo. So ibig sabihin kung kumbaga naging ano ka, no, naging greedy ka sa mga kinakain mo, no, yung mga bawal or masama kinakain mo. So technically, kumbaga kung ano yung consequences nun, yung epekto sa katawan mo, yun yung makakasama sa'yo. At the same time guys, there's a five of wands big complication. So ibig sabihin nga talaga dito na may nagbibigay komplikasyon, no, may nagbibigay kumbaga sakit sa'yo, no? Maaaring itong tao na to, kumbaga nilalason niya yung mga ano mo, yung mga kinakain mo or something ganon. Parang may something na parang yung mga kinakain mo may something dasal, no? Maaring malapit to sa'yo. So let's see what is additional message. Kaya nanghihina ka. Kaya yung mga ugat-ugat mo para ka na nanghihina kasi yung taong pinagkakatiwalaan mo, yung taong lumalason sa eksena mo. Na unti-unti kang ano, no, parang nililinlang niya. So let's see what is the magical fairy messages. So what is the magical fairy messages? So there's a vegetarian. So kailangan mo ng fruit and vegetables, no? Most of all, kailangan mo talaga ng mga veggies, no? Umiwas ka muna sa mga red meat, no? And there's a walking away. I told you, kailangan mo nang umalis o tumalikod sa taong pinagkakatiwalaan mo. Meron ako nasa sense dito talaga. May taong pinagkakatiwalaan ka. Leave the unhealthy situation and enjoy the new doors that opens as a result, no? Kumbaga, pag nalaman mo yung kailangan mo na magbago ng eksena o sistema, there's a magician. So, there's a doing a black magic to you, no? Ginagawa ka ng black magic dito. And there's a love, no? Pati sa love life, di kaakibat nito, no? Kumbaga, Hindi ka lang niya ginugulo pagdating sa health, ginugulo ka niya pagdating sa love life. There's a leader, no? Kumbaga may utos, no? Inuutusan yung gumagawa, no? So ibig sabihin dito, nagpapagawa tong tao na to or either dalawa sila ang gumagawa sa iyo. So let's see what is a yin and yang oracle card. What is a yin and yang oracle card represent? Higher self. So see, ngayon unti-unti mo natutuklasan, unti-unti mo nalalaman, unti-unti mo natutunghayan, no? Kumbaga, ikaw mismo nakakatuklas sa sarili mo lahat ng mga kaganapan o nangyayari sa paligid mo. No, there's a close-up, napakalapit mo na eh, na para makita yung nangyayari. There's a spiritual eh, no? So nakikita mo yung parang usok, this is the spiritual. Kumbaga, unti-unti mo natutuklasan and there's a garden na kailangan mong proteksyonan at pangalagaan. There's a fulfillment. So see, there's a wishes. So may mga pangarap ka at may mga bagay na maisasakatuparan ka, kailangan mo lang talagang protektahan kung ano yung mga bagay na hangarin o pangarap mo sa buhay. No? Kumbaga, lalasunin at talagang guguluhin ito, lilinlangin ka. So let's see what is additional messages for the chakra. For the chakra, there's a faith, no? Sinusubukan ng pananampalataya at tiwala mo o pinapaniwala ka nila sa maling sistema o maling eksena. At the same time, there's a service. So see, kumbaga nandun ka sa part na parang nilalasong ka na nila sa eksena mo na yan, no? Parang ganon. Kumbaga, akala mo inaalagaan o akala mo may care sila sa'yo, hindi mo alam, no? Unti-unti kanilang ano, no? Parang dinudurog o inuunti-unti ka na lang nila. And there's a recovery. Don't you worry, makaka-recover ka. From the speak of the words, no? From something orasyon, no? There's a key. May susi dun sa eksena na yon, no? Hindi mo alam, dinadasalan ka pala nila. Kaya parang sunod-sunuran ka sa ganap nila. So let's see what is the angel's answer. The angel's answer represent what? Within the next few months, sa mga susunod na buwan, no, maraming mga matutunghayan o matutuklasan ka pa, and there's a helpful people. Marami ka pang matutulungan or may mga taong tutulong sa'yo, no? At the same time, there's a unlikely, may mga bagay na hindi mo magugustuhan pag nalaman mo. No, parang kumbaga hindi mo lubos maisip, parang ganun siya. So let's see what is Archangel Michael messages. And of course, sinasabi dito, there's a believe and trust. So, kailangan mo maniwala at magtiwala, 'di ba? Kumbaga, hindi mo talaga, parang magdadalawang isip ka kung kaya niya bang gawin sa'yo, dahil ganto-ganto siya, dahil mabait siya, lagi kang, kumbaga, hindi mo lubos maisip na itong tao na to ang lalason o tatraidor sa'yo. And there's a positive to get a positive result. Kailangan always think positive ka lang, no?
So let's see what is the romance, angels. Parang sinasabi dito pag-iingat, ha? So there's a codependence, no? There's something addictions na nakakaapekto sa inyong pagkakaibigan or pagsasama, ganon. No, there's a something and of course there's a stay optimistic about your love life, no? Kapag dating sa love life, kailangan maging positibo ka. Pati sa love life mo, nilalason niya. Ha? Kaya naghiwalay kayo ng person mo or either kaya nagkakalabuan kayo. So let's see what is Archangel Raphael messages. And there's an exercise is the key. So some of you guys, kailangan mo na exercise, no? Kumbaga, pinapahina kasi yung mga katawan mo, kailangan mo labanan yan. So let's see what is additional messages for Angel Spirit. And there is an abundance. So magkakaroon ka ng kasaganahan dito, no? And there is a fear, no? Labanan mo daw ang takot at pangamba mo. So let's see what is the Moonology. What is the Moonology represent what? Adjustment are required. So, kailangan mo mag-adjust, adjust, no? Hindi dahil lahat ng impormasyon binibigay mo, ino-offer mo sa kanila. And there's a look at the bigger picture. Dapat titignan mo lagi mga posibilidad na mangyari or titignan mo 5 years and 10 years from now kung ano yung mga kaganapan na kailangan mong baguhin. And there's a surrender to the divine. So, kailangan mong bitawan, pakawalan yung mga bagay or worries mo. Basta makinig ka at kailangan mong maging maingat at maging mabusisi. So, let's see what is additional messages for Angel Spirit. And there's a light and love. Bibigyan kaliwanagan at bibigyan ng kaligayahan or pagmamahal ang mga kaganapan sa buhay mo. Pagdating sa buhay pag-ibig, no? Bibigyan kang linaw, no? Kung ano yung nangyayari, healing, light and love on to this world, no? There's a let go, let go, no? May mga bagay na kailangan mo ng moving forward or something kumawala sa sitwasyon. Kailangan mo siyang i-let go, no? Parang hindi ka makapaniwala kasi ibang-iba yung kumbaga sinasabi ng ano sa nakikita mo. Yes, kasi nga ipapaniwalain ka nila, no? Lalasunin nila ang iyong kaisipan para hindi ka makapag-isip ng mga ganong eksena. And there's a taking action. So, kailangan mo makapag-isip, no? Kailangan mong kumilos, kailangan mong gumalaw. There's a something awareness, o see? Opportunities. So, ibig sabihin nito, ito na yung opportunity na para maging maingat ka na this time. Kaya pala ganto, ganyan, pinapakain ka ng ganto. Kung pala, unti-unti ka na nilang pinopondohan. And there's a, I'm sorry, there's a something na parang righting past wrong. So may mga bagay na itatama sa mga maling nagawa. Ganon. Kumbaga, may mga bagay ka na, kumbaga, tinalikuran na tao kasi ito yung taong pinaniwalaan mo. Kumbaga, may mga babalik sa'yo sa eksena na yun. There's a something jump in, say yes to change. May, kumbaga, handa ka na sa pagbabago, no? Handa ka na sa pagtuklas ng mga ganap mo.
And there's a woman holding a heart. So some of you guys, no? Kumbaga, ikaw yung may hawak ng puso niya o siya may hawak ng puso mo. And there's a financial constraint. Pati sa finances, no? So see, there's an inside job. No? Kumbaga, inuubos niya kung ano man ang meron ka unti-unti. Hindi mo namamalayan. There's a happy family. Magiging masaya ka dito. No, inggit to kasi pamilya mo masaya eh. And there's a four chakra Archangel Raphael for healing. Magkakaroon ka na ng healing dito. So let's see what is the Jesus loving quote said. Alam mo guys, ha, iba na naman yung ganap ngayon. Iba na naman yung istorya. Iba na naman yung ano, yung kwento na to. Parang pinapakita na something na ibang-ibang bali eh. Iba naman yung nabasa natin ngayon eh. It's all about, eh, meron ding kaakibat ang black magic. Pero at the same time, merong trayduran na naganap dito. And or parang magaganap. May naganap or magaganap pa lang. There's a Jesus loving quote said, "You Heavenly Father know that you have need all of this." So may mga bagay dito na sinasabi ng ating Panginoon na may mga bagay na binibigay sa'yo. Alam niya kasi na makakatulong sa'yo. Yung alam niya mga bagay na kung paano ka papalawakin at papalakasin. No, lahat ng mga bagay na ay kailangan mo. Masakit man pero kailangan mong pagdaanan. So let's see. What is the angel's number? The angel's number represent what? 1, 2, 3, 4 for good luck. So parang sinasabihan ka dito na kumbaga there's a good luck, you're on the right track. Someone's from the other side has your back and encourage just you to try your best, you will succeed. Observe your surroundings and communicate clearly. Be sure that everything will fall into pieces. So see, kumbaga there's a something justice and of course spirit guides. No, ginagabayan ka na talagang pagpatuloy ka daw, no? Nasa tamang direksyon ka, nasa tamang linya ka or nasa tamang path ka na kailangan mong pagdaanan. So may mga bagay dyan na parang there's a progress, no? Parang nasa tamang proseso ka eh. Kailangan mo munang tuklasin at alamin sa sarili mo mga mata o sa sarili mong kumbaga nakikita yung mga kaganapan sa buhay mo. Ikaw yung makakatuklas at ikaw yung makakatunghay, no? Matutunghayan mo, no, kung paano babaguhin ang iyong pananaw at kung paano babaguhin ang iyong sistema. What is the messages of life represent? Trusting. So dahil sa tiwala at paniniwala, dahil sa pagtitiwala, no, doon naganap ang isang kasinungalingan at isang maling kaganapan. So today, I trust in God. No matter what happened as my day unfold, I will remember to remain in harmony. I will maintain my sense of humor and I will keep my focus on God, love for me. In this way, I will minimize drama and increase my inner spiritual strength. So see, kumbaga dahil sa pagtitiwala mo at paniniwala mo, kumbaga pinapakita sa'yo ng ating Panginoon yung mga bagay na dapat linisin sa hanay mo. So may mga bagay daw dito na kailangan mong alisin yung lahat yung mga drama or ego or something negativities around you or inside yourself. No, kailangan mong alisin at waksiin yung negatibo na namumuo at namumuo Tangi dyan sa loob mo na kailangan mong waksiin. At may mga bagay dito na, kumbaga, hindi man na isa sa katuparan ngayon, pero may isa sa katuparan sa takdang panahon. May mga bagay lang talaga na susubukin ang paniniwala at tiwala mo sa ating Panginoon. So may mga bagay lang talaga na may mga pinagdaanan ka, nagtiwala ka sa tao, pero hindi ganun ang binalik sa'yo. So may mga bagay talaga na masasaktan ka at masasaktan ka. Pero dun talaga titibay at lalakas ang loob mo at patitibayan ang iyong pundasyon para maging matatag bilang isang tao. So guys, this is a weekly gabay for the month of May 13 hanggang May 19 for the sign of Virgo. So Virgo, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. At maraming salamat and see you in the next video. Bye-bye and babush!